Ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, maaari pa rin daw maiproklamang alkalde ng Davao hanggat hindi convicted. Ayon yan sa Commission on Elections kung mananalo dito sa paparating na halalan. Yung election watchdog naman ay nakapagtala ng halos 100 campaign violations at iba pang mga obserbasyon mula dyan sa panig ng Commission on Elections. Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na maaari pa rin maproklama si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City hangga't hindi pa siya nako-convict sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Binigyan diin ni Garcia na maaari pa rin maproklama ang isang kandidato sa halalan kahit wala ang kanilang presensya sa pagtatalaga. Kaugnay nito, sa sandali namang maiproklama, maaaring gumawa ang Department of the Interior and Local Government ng permanent o temporary vacancy para sa posisyon ni Duterte. Ayon sa Local Government Code, ang Vice Governor o Vice Mayor ang gaganap sa tungkulin ng gobernador o mayor kapag nabakante ang kanilang mga pwesto.
Ang isang tao na humaharap ng isang kaso sa ating mga korte at walang final judgment, ang pangalan niya mananatili sa balota, maiboboto siya at mapoproklama kung wala man lang order mula sa kahit anong korte. Tatandaan natin sa Section 68 ng Omnibus Election Code, nakalagay doon para ma-disqualify isang kandidato, final judgment o conviction. Hindi po ako nagre-refer pa whether it is conviction sa ating bansa or conviction outside of the Philippines. So, ibig sabihin po, kung sakali man po siya mahalal, ay maipoproklama siya. Kung sakali po ang isang tao na may kaso ay ma-convict halimbawa, ay o kaya may hinaharap na kaso at wala sa Pilipinas halimbawa, meron naman pong vice mayor na pwede mag-acting mayor. Yan po yung nasa Local Government Code, Section 44 ng Local Government Code, yung temporary vacancy. At kung ano man po yung mangyari sa mismo nanalong kandidato, una, wala na po kami jurisdiction pag ang isang kandidato ay naproklama na. Maliban na lang, kung may pending case sa amin, mananatili ang jurisdiction ng Commission on Election.
Kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands ang dating Pangulo para harapin ang mga kasong may kinalaman sa kampanya ng kanyang administrasyon sa droga na isinampa ng International Criminal Court. Sa iba pang balita, sinabi ng election watchdog na nakatanggap sila ng nasa halos 100 mga reports ng campaign violations. Isang buwan pa lamang nang nagsimula ang panahon ng pangangampanya ng mga kandidato sa pagkasenador at mga party list groups. Ayon sa initial report ng Kontra Daya at Vote Report PH, karamihan ng kanilang mga naitala ay ang pangre-red tag sa mga individual at grupo at sumunod dito ang illegal campaigning. Ipinahayag ni Kontra Daya Convener Danilo Arao na kailangan na itong aksyonan agad ng Commission on Elections dahil ang mga reports ay maaaring matambak lamang at mas lalong lumala lalo na't papasok na ang panahon ng pangangampanya para sa lokal na lebel. Para naman sa panig ng poll body, sinigurado ni Garcia na agaran nila itong pag-aaralan at papatawan ng karampatang kaso ang mga sangkot sa campaign violations. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!